Kita ko na naman ang kariton ni nanay, oh. Ayaw, namumulot na naman ng kuwan, ng basura. Nanay, tandaan niyo pa ho ako. Natatandaan niyo ako? Ha? Hindi niyo na ako natatandaan. Are ulit ng ubas.
Nakaraming nagka, ano sa akin kasi.
Oo, sige, are ho.
Nangangalakal pa.
Oo.
Nang maghinto muna habang ma...
Wala.
Ay, naku, mayroon na naman. <laughs>
Ubas ho, ubas, para kayo lumakas.
Maraming salamat po.
Ayos lang ho yan. At kayo nakita ko ulit, di na nakita ko, di tumigil muna ako.
<laughs> Sabi ko, ay ma, naghingi ako ng kahit panggatong.
Oo, ano sabay?
Ayan ay binibigay sa akin ng mga maiksi.
Ay di, ayos pala ho.
Arehong unang pagkikita namin ni Nanay Erlinda Cabiling, sixty-eight years old, senior citizen na, ay talagang napakahusay pang mga lakal at siya lamang mag-isa ay kainaman naman. Lumalaban ng parehas, hindi nanghihingi. Kumbaga may mga malalakas na kabataan, binata at saka kababaihan ay umaasa lang sa panghihingi. Matandang ari ay talaga namang namumulot, naninimot ng kalakal, mga butay, dyaryo. Mga mabuhay lamang siya at ang kanyang kapamilya, kapuso, kapatid. Ay nakakahabag naman pagkagarnay. Ayan, o, susulong ng karton at pupunta sa Bulaknay.